Ngayong araw mga bro, sa panibago kong vlog, may gusto lang akong share sa inyo. Magbi-maintenance nga pala kami sa aming air conditioning system sa aming accommodation. Bali, tinawag muna ito ng aming electrical officer sa duty officer sa bridge. Kung makikita nyo, tumawag na siya gamit ang telepono. At ipapaalam niya na ipapara muna namin ang aming compressor sa aming air conditioning system sa aming accommodation. Dahil kasama pa ang bridge sa aming air conditioning system sa aming accommodation. Bali, pakita ko lang sa inyo mga bro ang diagram ng air handling unit namin. Kung makikita nyo, yung kulay pula na may box na yan, yan ang papalitan namin dahil yung kulay yellow na may box, medyo malinis pa yung mga filter mga bro. Bale, ito pala ang filter cloth na aming gagamitin. Ginupit na pala namin yan na ang size ay 83 cm by 93 cm. Kung makikita nyo, pinara na rin ng aming electrical officer ang econovent, exhaust fan at ang supply fan. Tapos nagkaroon na ng alarm sa display at pumara na ang compressor. Bali, isi-switch off na lang ito mga bro. Kung makikita nyo, naka-off na. Bali, nagsimula na nga pala kami upang i-check ang mga filter nito mga bro. Binuksan na ng aming electrical officer ang sa ibabaw, tapos binuksan na rin na paring Jeffrey ang sa pre-heater section. Eto na nga pala yun mga bro. Isa-isa na namin kinalas at pinalitan ng bagong filter. Kung mapapansin nyo, ang dumi na nung lumang filter at binalik na rin namin ito ng maayos. Kung paano lang naman kinalas ito mga bro, ganun lang din ang pagbalik. Ito nga pala yung loob ng preheater section mga bro. Kung mapapansin nyo, kasama ko ang electrical officer na pumasok dyan upang ayusin ng maayos yung mga filter cloth. Dahil kapag hindi maayos yan, maaaring magkadumi yung mga pins sa preheater section mga bro. Dahil kinakailangan palaging malinis yan. Medyo mahirap din kasing linisin yan, lalo na kung gagamitan nyo pa ng mga tubig. Dahil medyo mainit dito sa lugar na aming binabiyahe, nasa Asia na kami. Kaya medyo mabilisan lang ang galawan mga bro. Pagkatapos nga namin mapalitan yung mga filter sa preheater section, binuksan na ulit ng aming electrical officer ang supply fan, exhaust fan at ang econovent. Kung makikita nyo, yung mga indication light gumana na. At yung ammeter, tama na ulit yung reading. At in-start niya na ang aming compressor. Kung makikita nyo mga bro, umilaw na ang indication light. At inobserbahan lang ulit namin ito mga bro. Ito nga pala yung pinakang display monitor niya. Umaandar na yung compressor number 2 mga bro. Bali, monitor lang din namin dyan yung suction pressure at discharge pressure mga bro. Yung LP, HP. Tapos yung mga temperature mga bro. Bali, chinek na rin namin yung crankcase oil at ang level ng refrigerant sa condenser receiver mga bro. Kung makikita nyo, okay naman yung level niya.
Tapos chinek lang ulit namin kung may mga leak. Bali gusto ko lang i-share sa inyo mga bro kung paano kami nagme-maintenance sa aming refrigeration system, sa aming accommodation at sa aming air handling unit para magkaroon kayo ng idea, lalo na sa mga nagbabalak mag-electrician sa barko at sa mga baguhan dyan na hindi pa nakakaranas ng ganitong pagme-maintenance. Sana nakatulong ang simpleng video na ito. Maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa aking mga video at sa patuloy na nagpa-follow, like and share. God bless sa inyong lahat.